Parents at students, pinipilit na magbigay sa PTA? Bawal yan. Huwag natin pahirapan pa ang mga magulang. Share nyo to sa mga matutulungan dahil narito ang inyong alas sa batas. Magandang araw, mga kakampi. Attorney Chel Diokno po. May tanong sa ating free legal help desk. Good afternoon, Attorney Chel. Ang mga anak ko po ay nasa public school ngayon, grade 4 at 6. Ang teacher po nila nangongolekta para sa PTA. Required po ba yon? Saka po, may masamang epekto kaya sa mga anak ko kung wala akong pambigay? Salamat po. Tungkol sa teacher o school na nangongolekta ng para sa PTA, bawal yan. Noong March 18, 2022, naglabas ng updated PTA rules ang DepEd, ang Omnibus PTA Guidelines of 2022 o DepEd Order No. 13, Series 2022. Dito, malinaw na pinagtibay ang No Collection Policy ng DepEd. Base dito, habang kinikilala ang mahalagang papel ng PTA o Parent-Teachers Associations sa pagpapaganda ng eskwelahan at pagsuporta sa mga school activities, ang PTA contributions ay strictly voluntary. Ibig sabihin, kusang loob lang dapat ang basehan ng pagbibigay. Hindi ito pwedeng i-require sa inyo at walang pilitan. Kung pipiliin ninyong magbigay, ang angkop na halaga para sa anumang fundraising ay dapat pinag-usapan at sinang-ayunan ng General Assembly ng PTA. At ang perang ito dapat gamitin lang ayon sa School Improvement Plan na pinag-usapan. Kung piliin nyo namang hindi mag-contribute, walang masamang epekto ito sa inyong mga anak. Klaro ito sa guidelines. Ang non-payment ng contributions ay hindi pwedeng gawing basehan para sa non-admission, non-promotion, o non-issuance ng report card, Certificate of Good Moral Character, o school clearance. At hindi rin pwedeng gawing rason para i-deny ang anumang benefit sa estudyante. Pwede kayo maging aktibo sa pag-aaral ng mga anak nang hindi kinakailangan magbigay ng kontribusyon sa PTA. Kung pilitin kayo o kung parusahan ang inyong mga anak dahil sa hindi pag-contribute sa PTA, pwede nyo itong ireklamo sa school head ng inyong eskwelahan. Sana nakatulong po ito. Share nyo ito sa mga kapwa magulang o estudyante. At kung kayo ay may problema o may gustong malaman tungkol sa batas, pumunta lang po sa ating free legal help desk, www.cheldiokno.com. Laging tandaan, ang kaalaman ay ating alas sa batas. Tuloy-tuloy po ang ating pag-vlog para sa kaalaman at kapakanan ng lahat. Please like and subscribe na, mga kakampi. This channel is for you.